Mao lagi pait kay lagi bi. Kay nani nga naglisod ko sa pagkaon, naglisod pagmarta.
Di mo absent na lang ka kay wala na kay mabahon.
Oo. 3, 4, 5,000.
Salamat intawon nga nami mapalit ka sudan.
Gaano ba ka importante ang cellphone sa pag-aaral?
Gamit kay sa kanang mga subject nga kanang like i-research research niya.
Oo.
Kasi kay tanan niya. Gamay kay ko grado gani.
Oo.
Wala ko cellphone. Maisa lang ko sa mga classmate kay may cellphone sila, tas masuko kay maestra nga dili ko kapasin kay muna walay grado sa quarter kay dili man kapas sa mga kuan i-research.
Hello guys, kumusta kayong lahat? Ngayon na bumalik kami dito. Request din sa ating sponsor, si Ate Nida. Ate Nida, shout out po sa inyo. So bumalik kami dito ngayon. Pasok, pasok tayo, pasok. Dito si nanay. May mga aso.
Kaya tokoy.
Ayaw.
So, nana si Krisa. Krisa May, kumusta?
Okay ra man.
Ha?
Okay ra.
Gikan ka sa eskwelahan?
Mm.
Oh. Ikaw ra lagi usa karon, asa man imong mga igsoon?
Yulis ila.
Ninguli na. Yan po guys, ang dalawang apo ni nanay, yung si Julie May at saka yung isa, si Mark. Mark ba yung isa?
Remark.
Ah, Remart. Ay isang buwan na daw ang nakalipas, umuwi daw doon sa tatay nila. So yan po, kausapin natin sila si nanay, si Chris Sami, kung ano pong nangyari po. So naparito tayo ngayon. Request din ni Ate Nida sa ating sponsor na dalawin natin sila. So si Chris Sami kakauwi lang galing sa school. Chris Sami, dali sa.
Mayo kay naara jud ka dire. Wala ka ning kuyog nila.
Wala.
Ha? Wala ka ning kuyog, nganong wa man ka ning kuyog sa imong duha ka igsuon nila ni Julime?
Ang kay dili man pod si ang papa po yung nagbuhi sa kuha. Si nanay man pod eh.
Oo.
Din pod musugos nanay mo uban pod ko adto.
So dire ra kasi imong lola. So yan po ay yung pagpunta natin dito isang bisis, pangalawang bisis, ang kasama ni Krisami dito, nakatira sa Lola, Lola Sita, ay may dalawa siyang kapatid, si Julime at saka si Remart. So si Julime, nabigyan namin ng cellphone, di ba? Ikaw, hindi ka namin nabigyan ng cellphone dahil po ay elementary ka pa, no? Hindi pa nag-high school. So ngayon na bumalik kami dito, si Krisami na lang ang mag-isa dito sa Lola. So Lola, lingkod ari Lola. Mangutana minimo Lola. Yan, tanungin natin si Lola kung bakit po, ano pong nangyari na ang dalawa niyang apo umuwi doon sa tatay nila. Oo. So yan po Lola, unsa may nahitabo Lola nga unsa may nahitabo nga niuli man sila sa ilang papa?
Nahitabo ana sir, ato na subayon kay sa didto sa buwan sa ni Enero ang akong anak dito namatay.
Oo. Oo.
Nihingadto ko kay gitawagan man ko nila.
Oo.
Karon pag uli na ko ngari, wa si Julime dito na siya amahan.
Oo.
Na pagbalik na ko anang Huwebes, ning kuan siya, ning uli siya ngari.
Oo.
Di wa siya motingog sa kuan ko, Julime, asa man ka? Dito sa taas ng hipos og sinina. Paglakaw, pag human ng hipos, dito sila pa mauli, wa siya may mga adto na minay.
Mao ba?
Wa gyud.
So wala jud ka kahibaw nay, hindi mo alam kung ano po yung dahilan na umalis sila dito, umuwi doon sa tatay nila. Wa jud ka kahibalo.
Wa gyud ko kahibaw sir, unsa wa gyud ko kahibaw.
Wala po siya gisulti.
Wala pod.
Si Remart o si Julime, sila ang nagkuyog.
Oh, silang duha.
Nga naiwan si Krisami dito. Yan po guys, ang pakay namin dito ngayon. Akala namin buo pa sila dito. So ang dalawang apo ni nanay, si Julime, yung nabigyan natin ng CP, at saka yung si Remart, umuwi doon sa tatay nila sa Tuong. So hindi namin alam kung nasaan yung bahay ng tatay. Asa man na inyong nasaan yung bahay ng tatay ninyo? Malayo?
Daplin man as karsada.
Malayo? Sa Tuong? Ganun po ba? So nais sana namin na makausap si Julime. Kausapin sana namin kaso hindi namin alam kung saan. Alam mo saan bahay nila? Ha? Asa man na dapit? Unsa may location na?
Kuan man ay anang ara sa eskwelahan sa tuong liko mo sa diri nga kuan adto. Then igkakuan ana straight to na ninyo ang katong karsada adto padung, then straight yun mo, then katong may daplin sa tong atbang sa may wifi kay nanay wifi dira ang unahan ana kay katubhan. Katong may katubhan, then ang kuan ana sa katubhan, unahan ang katubhan kay mo nang bahay nila.
Mm. Okay ra sila ito pagpuyo nila dito.
Okay ra man.
Naa po kay mga igsoon dito lain.
Mora man tong tulo. Oo.
Si Papa rin nimo diha usa. Wala din naminyog usab imong papa.
Wala.
Ah. Abi na kog naay pamilya lain imong papa, nya naa po mo mga igsoon dito. Wala di, kamo ra di.
Mm.
Ah, ganon po ba? So yan po ang Ate Nida sa atin Grace. Shout out po sa inyo ay ngayon po wala si Julimi dito at saka yung isang kapatid ni Krisa na lalaki, si Krisa lang dito. Ang problema nito, si Nanay Naisita, hindi niya alam ang dahilan kung bakit umuwi yung dalawa niyang apo. So paano ba to? So yung cellphone, nag-aaral siya, padayon siya sa pag-eskwela.
Mm.
So makatulong yung sa kanya yung cellphone niya, sa kanya na yon. So yan ang ano lang natin ngayon kung bakit na umalis sila dito na walang insaktong dahilan. Yun lang na katong iadto ka sa Guadalupe kay namatay imuhang bata, sila rin habilin dinhi.
Oh, akong bata. Sila.
Yeah.
Lagi kuha samahan kuno dire ato pa na diha.
Ah, kinuha sa tatay nila. So walang problema yon kasi tatay nila ang kumuha sa kanila. Walay problema yon, ano? Krisame.
Mm.
Kay ilaha mang papa man nagkuha, papa ninyo.
Mm.
So ikaw dinhi ra jud ka sa imong lola.
Mm.
Tatay Romeo po, ang asawa ni Nanay Sita, ay nag-uuling daw, nandoon sa Luok, nag-uuling. So dugay pa to muuli.
Sabado.
Sabado.
Sabado pa umuwi, nag-uling.
Kay magaba mo to siya sa Biyernes pohon.
Bernis.
Ugma.
So ikaw, patuloy na sa pag-eskwela ha.
Mm.
Padayon, hinaot si Julime, patuloy sa pag-aaral. Puntahan natin si Julime kapag may time tayo, kausapin natin kung ano po yung dahilan na umuwi sila doon sa tatay nila. Pero sa pag-uwi nila doon sa tatay nila, walang problema yon kasi tatay talaga nila. Lola lang nila si Nanay Sita dito. So ngayon ay anong ginagawa mo na?
Nag-utan.
Nagutan og kamunggay?
Kamunggay. Agbati.
Kamunggay imong giutan.
Oh, agbati.
So ang sudan ninyo ron, Krisame,
Ah, gamay naam ko isda akaling.
Kamunggay.
kamunggay.
Utan.
Oo, matagal-tagal na tayong hindi nakabalik dito, no? Mga ilang buwan na, no?
Mga buwano na no. Mga buwan na.
Isang buwan na mahigit. So, yan nga, request ni sa ating sponsor na si Ate Nida na bisitahin kayo, dalawin kayo dito, kumustahin. At kumustahin din namin si Julie May, yung nabigyan natin ng CP, pero wala dito ngayon. Nandoon daw umuwi sa, kinuha sa tatay. So ang natira dito, si Krisame, patuloy sa pag-aaral, grade 6.
6.
So ganito na lang, Nay. Mayroon akong ibigay sa inyo, Krisame, para di sa pangbanbaon mo sa school.
Mm.
Saka si Nay, kasi nag-uling si tatay ngayon, matagal pa yon masaking, matagal pa ang pira sa uling. So kahit papaano hanggang ngayon makatulong pa rin sa inyo, makatulong kami sa inyo kasama ang aming sponsor. So mayroon akong ibigay sa inyo, Krisami. Ha, pira, cash, 1,000, ano ba sila? 2, 1,500, 2,000, 2,500, 3,000, 3,500, 4,000, 4,500. Mayroon kayong 5,000. Tama na, iphanay. 5,000. So yan po.
Salamat.
Yan po, binigyan natin sila ng cash para may pangbaon si Krisami.
Salamat, mama.
So yung dalawang kapatid niya na nauwi na sa tatay niya, na kinuha sa tatay nila dito. So yan ang sinabi ko, walang problema yon. So nadatna natin dito ngayon si Krisami, ang apo ni nanay, at saka si Nanay Sita. Yung asawa ni nanay, si tatay, oh, nag-uuling daw, nandoon malayo.
Tuwasa ng uling. Ano sa layo.
So karon unsa may ikasulti nimo, nay, sa atong
Magpasalamat ko sa imo. Tingala niya.
Ate Nida?
Ate Nida, magpasalamat ko sa imong gihatag. Na makapalit ako bugas ko dani. Makapalit ako sudan. Pasalamat ko sa imuha. Ang grasya ang imong gihatag.
So sige ha, sinaot makatabang, ya, bili kayo ng bigas, no? Ang bigas talaga ang importante, no, Krisa?
Ang katong inyong gihatag intawon na pa may gamay.
Oo, oh, pala na hurot.
Wa pa. Kay kami ra man diri nangaon kay diri pa to sila nahurot na.
So maayo.
Kay gamay.
Oo. So yan po, Krisami, <laughs> unsa may kasulti?
Hindi.
Salamat Ate Nida kay naa may kapalit og bugas din. Dili na pud ko magkanang palit-palit magkuan og kanang magkanang ngayog snack sa akong classmate.
Ngayo di ka usahay?
Mangayo ko kay wala kuan man
Tagaan na siya.
Ha?
wala may kwartay kabaon.
Oo. Eh dugay-dugay na, matagal-tagal na tayong hindi nakabalik dito. So yung pag-uling ng lolo niyo matagal mag-ano, no, makapira, no?
Makatagaan.
Oo. So ano na, mag-aaral ng mabuti ha. Kasi matanda na yung lola ninyo. Makagraduate pohon, makatabang-tabang, no? Oo. So yan po, maraming salamat sa ating sponsor Ate Nida, sa ating Grace.
Salamat.
Yan, binigyan ko sila ng cash ngayon. So sige lang, para hindi po ano po, parang fair po, parang patas po.
Sa pag-alis ng dalawang apo ni nanay dito, si Julime at saka si Remart, silang pag may time kami, puntahan namin sila kung saan sila nakatira ngayon. Kausapin namin kung ano po yung dahilan, kung bakit sila biglang umalis dito, hindi man lang nagpaalam ng maayos kay nanay. Nay, wala kay mensahe kay Julime, wala kay kasulti niya.
Wa gyud siya giingon nga mo na mo puli mi nay. Kay di man sa gipo ko mo dili ung puli. Kay amahan may nagkuha. Lakaw siya mananghid ta siya kay aron ta dili magsalig.
Mananghid og tarong.
Tarong. Oh, ay problema kay Basta mananghid lang.
Basta mananghid lang tag Mananghid lang tarong.
Kay gitinarong man sila diri. Man sila diha daog-daoga. Sila lay kuan. Lisod kaayo. Kita may ibutang nila kanang bati ug batasan.
Yan Julime, kung mapanood mo itong video, ano po, mag-chat po kayo sa akin, mag-usap tayo sa cellphone kasi mayroon ka namang CP, nabigyan ka namin ng CP. So mag-chat po kayo sa akin kung ano po yung dahilan bakit umalis kayo dito sa lola ninyo na walang maayos na paalam.
Di amin number ari, oh.
Maraming salamat Kuya Rene o Kuya Tata og sa sponsor. Maraming salamat.
Sige ha. Nay.
Sige.
Adto sa mi ha.
Sige.
Oh, so hinaot na katabang na among gihatag ninyo karon.
Tabang gid eh.
Request na sa among sponsor nga balikan mo karon susihon. So yan po ang nalaman natin. Yung dalawang apo ni nanay, si Julime at saka si Remart, umuwi sa tatay nila. Sige lang, pag may time tayo, puntahan natin, hanapin natin, kausapin natin sila para malaman parang patas ang ano po, istorya. <laughs> Sige ha. Ato sa mi ha.
Oh, sige.
Bye-bye.
Salamat ha.